Nakapanayam ng live si Willie Revillame sa 24 Oras at iginiit niyang ABS-CBN ang lumabag sa kontrata. Narito ang report.
Ang hinihingi ko lang naman ay freedom. Makapagtrabaho naman ako at makapagbigay saya sa ating mga kababayan.
Yan ang naging pahayag ng TV host na si Willie Revillame sa live interview sa 24 Oras kanina.
Well, sa akin pong kontrata, eh, meron po doon nakalagay na mutual agreement.
Giit ni Willie, hindi siya ang lumabag sa kontrata nila ng ABS-CBN.
But anyway, ang nagiging issue po dito, hindi naman po yun ang
Hindi raw kasi sinunod ng ABS-CBN na napag-usapan nilang pagbabalik sa Wowowee.
Ang programang Wowowee po, hindi ako nagpatay. Hindi po ako sumira niyan. Sila rin po.
Papaliwanag namin sa court na malaya si Willie. Ang talagang pumutol ng kontratang ito ay ang ABS-CBN. Dahil noong July 26, last month, sumulat ang ABS sa kanya at sinasabi, tapos na yung kontrata, tapos na yung programa mong Wowowee. Hindi na ikaw ang talent host.
Ang kontrata ni Willie ayon sa kanyang kampo ay para sa isang daily program. Pero ang ipinapalit daw ng ABS-CBN, isang weekly program lang na ayon sa kampo ni Willie ay paglabag daw sa kontrata. At dahil ABS-CBN daw ang tumapos sa kontrata ng pag-host niya sa Wowowee, naniniwala si Willie na malaya na siyang makikipagnegosasyon sa ibang network.
Pader ng ABS, gagawa po ako ng paraan. Well, I would say na pwede na ako makipag-negotiate. At this time, sa anumang channel na sino ang magkakaroon ng interes sa akin.
Napakinggan ng ABS-CBN ang panayam ng 24 Oras kay Willie at ang kanilang sagot. Nilabag daw ni Willie ang behavioral provisions ng kontrata at wala raw kay Willie ang desisyon para mapawalang bisa ito. Sa ngayon, umabot man daw sa korte ang usapin, handa raw ang kampo ni Willie para rito.
Opportunity ako na makipag-ngumingiti ang ating mga kababayan. Ang programang Wowowee po, hindi ako nagpatay.
Para sa Saksi, Lala Roque nag-uulat.
Hindi po ako